Okay, magandang araw mga boss, at ito, uh, update tayo sa ano, sa takbo ng ating YouTube channel mga boss. Pasensya na at medyo ups and down, kumbaga hindi natin napukusan ng maigi yung paggagawa ng content. May mga time na malalaki yung gap bago ako makapag-upload. Tapos kung mapapansin nyo, minsan madaling araw ko na na-upload kasi isang bagsakan na, minsan tatlo, apat na video. Hindi ko kasi nai-edit agad. Hindi katulad ng dati na sa mga ano dyan, sa mga followers ko, subscriber ko na matagal na, alam niyo na nag-upload tayo araw-araw dati. So hindi na natin nagagawa ngayon yon, gawa ng medyo naging busy tayo, pero hindi naman kumikita. <laughs> Kumikita. I-share ko lang sa inyo na itong YouTube channel natin ay hindi talaga siya more on tutorial. Pero kung mag-request kayo, pwede naman gawin natin. Kung marami mag-comment na tutorial ang gagawin, pwede. Kasi nakapokus tayo dito sa ano, yung journey ko. Ah, yung journey ko bilang technician at yung mga nare-repair ko or ginagawa ko bilang technician, yun ang ginagawa nating content. At the same time, parang naging ano na rin eh, uh, naging parang tutorial na rin kasi minsan sinasabi natin, tinuturo natin yung sira, pinapakita kung paano i-check. Hanggang sa na-misinterpret na ng mga uh, viewers natin na tutorial. Kaya yung iba, pag hindi masyadong tutorial yung ano, uh, nagrereklamo sila bakit daw ganun ang content, hindi masyado pinakita o ano. Kasi po itong ano natin, yung channel natin ay tinatawag na repair vlog. Hindi siya repair tutorial. So pwede naman natin pagbigyan yan kasi pag may time tayo, <laughs> pwede yun. <laughs> Makagawa tayo ng ano. Kasi mga boss, mahirap din talaga mag ano, mag gumawa ng tutorial, lalo na kung gagawa ng step by step. Kailangan mo talaga ng sapat na oras. Sapat na oras para makagawa ng content na ganon. In the first place, uh, hindi ko talaga naisip na tutorial yung gagawin o wala talaga sa balak ko. Kasi nung gumawa ko ng ano ng YouTube channel, alam ko na marami na yung nagba-vlog ng tutorial tungkol sa mga appliances. Kaya hindi na ako nag-focus doon. Para ang ginawa ko, gagawa ko ng video, i-share ko yung journey ko, kung ano yung mga nare-repair ko, tapos i-upload ko. Parang ganun ang tema sana ng ano, ng content natin. Kaya lang paglaon, ah, uh, Ang pagkaintindi ng <laughs> ang pagkaintindi ng viewers natin, gumagawa tayo ng mga repair tutorial. Kasi medyo ano eh, yung repair vlog kasi at saka repair tutorial, konting-konti lang naman ang diferensya niyan eh. Yung repair tutorial kasi nagpo-focus sa isang sira, ipapakita kung paano kung paano solusyonan, kung ano ang sira, paano hanapin. Ang repair vlog naman, uh, ipapakita kung uh, ipapakita na may isang unit ni repair from start to finish. May mga ano na rin, may mga cut-cut na rin. Yun lang ang kaibahan nila. Okay. So dito mga boss, dahil gumawa tayo ng ano, starting today, starting sa upload na video na to, bala ko ng uh, ipursige <laughs> uli yung paggagawa ng content. Ngayon, kung maaari, tulungan nyo ako mga boss. Taos puso po ako sa inyong humihingi ng suporta. Sana matulungan nyo ako. Although personal achievement naman to, pero kasama kayo sa journey ko papunta doon sa pupuntahan natin. Napansin ko kasi mga boss, yung subscription natin o yung subscriber natin, medyo okay na rin. Yung views na lang, bagsak na talaga. Uh, naka sixty-one K na po tayo. So, hindi naman siguro masama mangarap ng ano, or kaya pangarapin natin na baka umabot ng one hundred K. Sana naman. So, sixty-one K, may bubunuin pa ako na thirty-nine K. Tama ba? Mga boss, sa tingin nyo, kaya ko kaya umabot ng ano, ng one hundred K? Makahimas man lang tayo ng silver play button. <laughs> Ngayon lang ako nangahas o nangarap. Kasi, nung nasa baba pa yung ano ko, ten K pa lang ako, sabi ko, ano yan eh, uh, masyadong ano yan eh, kumbaga long shot yan, kumbaga malabo. Pero hindi ko na malayan to, umaangat din, umaangat din naman pala ng pakaunti ko. Hindi nga lang katulad doon sa mga nagtitrending na mabilis ang pag-swing ng viewership nila, ng subscriber nila. Pero siguro naman pwede tayo mangarap na baka umabot tayo ng one hundred K. So tulungan nyo ako mga boss, paano? Share nyo yung video ko. Tapos, ano pa ba? Yun lang, share. Tapos like nyo, comment, ganun lang yung tulong. Kahit ano, wag na po kayo. Although meron tayong mga membership, pwede kayo magpalipad kung nagla-live tayo. Pero yung live kasi hindi na kaya ng lalamunan ko. Uh, wag na po. Maabot ko lang yung one hundred K, <laughs> masaya na ako. Parang ganun. Tapos pag naabot natin yung one hundred K, doon naman natin pag-isipan kung anong gagawin natin. Ngayon, sa part ko naman, siguro ano, gagawa ko ng content na Uh, gagawa tayo ng challenge. Kung anong ipapagawa na content sa comment section, kung ano yung suggestion ng karamihan, gagawin natin as long as na kaya ko at pwede kong i-provide. Halimbawa, may repair vlog o mga repair vlog o repair tutorial, pwede natin gawin yan. Huwag lang yung sasayaw <laughs> at kakanta sa harapan ng camera at sablay tayo doon mga boss. Kung ano yung ano, related na content, kung may gusto kayong i-discuss o pag-usapan natin o gawa natin ng video, comment dyan sa baba tapos i-upload natin. Unahan natin ha. Muli mga boss, hindi ko kiniklaim na lahat kaya ko, lahat alam ko. Sinishare ko lang dito sa YouTube channel ko kung ano yung mga uh, repair experience ko, kung ano yung mga naranasan ko, ano yung mga ginagawa ko. Pero hindi ibig sabihin nun, lahat ay alam ko. May limitasyon din po yung kakayahan ko. Kung sa tingin nyo hindi pa ako qualified sa mga bagay-bagay na yan o may mga hindi ako nagagawa, sadyang ganun po yung totoong takbo ng buhay. May kaya kang gawin, may hindi ka kayang gawin. Kung hindi mo kaya tapos kaya ng iba, walang problema yon. Ganun lang kasimple yon, mga boss. Kasi meron din naman tayong mga basher na yung iba naging customer ko siguro, tapos hindi ko nagawa yung unit nila, nagalit sa akin, sumama ang loob, eh, pasensya na po. Uh, may limitasyon din tayo at natututo tayo sa mga maling, sa mga experiences natin na di ba, mali or uh, hindi tama nakaraan. So ginawa ko dahil inassist, uh, kumbaga inassist ko ulit yung sarili ko hanggang five oh two talaga ako. Ganun na lang kasi. <laughs> Ang ganun na lang kasi dati tumatanggap tayo ng vintage, mga A B R, eh sabi ko hindi talaga kaya eh. Napakababa ng success rate. Ma, kumbaga magdala ng unit isang daan, mga sampu <laughs> lang na yun. Wag na lang mga boss. Wala na tayo dun sa time na may papatunayan pa or ano. Kasi bilang technician, may pamilya ka din binubuhay. Kung saan yung mas madaling kita at mas madaling gawin, doon ka. Ngayon, saan yung pinakamataas ang success na kikita ka kahit konti lang, doon ka. Ganun na lang po kasimple kasi yung buhay pamilyado ngayon ay kung saan ka kumikita, mga boss. Hindi lang doon sa kung saan yung kaya mong i-repair. Minsan titimbangin mo din yun. Dito ka ba kikita ka lagi o dito minsan ka lang kikita? Parang ganon. So tinimbang ko kung saan na lang ako kumikita na sigurado na may kikita, na may kikitain ako, magkakaroon ako ng income. Parang halimbawa five oh two, di doon na lang tayo. At least kahit naglagay ka ng effort, Uh, mataas yung chance na uh, mapagana mo or kumita ka or kikita ka. Kaysa magsusugal ka, tapos hindi ka sigurado kung mapapagana mo o hindi. Kumbaga, ayoko na magsugal. Ganun lang kasimple yun. Kasi susugal ka ng ano, ilang araw, hindi mo naman pala kayang gawin o hindi ka sigurado. Sunog yung araw mo, wala kang kinita. So may pamilya kang binubuhay, doon ka na lang sa ano. At ang pinakamaganda dyan, sa mga ni-repair ko ngayon, kahit sabihin natin pabalik-balik na, uh, marami din palang, <laughs> marami din palang ano, uh, may amplify na mga China made, integrated amp, at hindi ako nawawalan ng gawa. Yun ang pinakamainam yan. Muli mga boss, samahan nyo ako sa journey natin. At ay, sakit na mata ko ngayon, hindi pa magaling. Sana umabot tayo ng one hundred K. So sixty-one, meron na tayong sixty-one plus ata ngayon eh. sixty-one kasi ang binibilang na sixty-one thousand. Tapos thirty-nine, tama ba ang kwent-, ang kwenta ko? thirty-nine, no? thirty-nine. So yun lang mga boss. Uh, samahan nyo ako sa journey natin. At sana tulungan nyo ako. <laughs> Ganun lang. Nagmamakaawa. <laughs> Nagmamakaawa. Pero sa tingin nyo mga boss, kaya ko kaya umabot ng ano? Kasi kahit ako ngayon, medyo ano, medyo hindi ako sigurado kung aabot ako ng one hundred K. Kasi napapansin ko may mga iba din na ano eh, na tawag dito. May mga iba din na hindi na talaga umangat yung subscri-, subscriber nila. Matagal na. Pero pag nakikita ko yung mga idol natin na vlogger na mga nauna, na nasa one hundred plus na sila, sabi ko may chance naman siguro. Kasi itong content natin o itong niche natin na ano, o yung topic na ginagawa natin tungkol sa amplifier, uh, napakarami na nito. At ang ano dito, ang viewership naman nito hati-hati. Pero sigurado ako, yung mga subscriber ko o yung kaya mga viewers ko, hindi lang naman ako yung pinapanood nyo, mga boss. So, nanonood din kayo ng ano, kaya sana po. <laughs> Sana po. God bless po sa ating lahat. Maraming salamat.